I appeal to you, brothers and sisters, by the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree and that there be no dissensions among you, but you be united in the same mind and the same judgment. This was the call of St. Paul to the early Christians in his first letter to the Corinthians. That's in chapter 1, verse 10. This is the same call, the same reminder to all of us as the faithful. The same reminder these days, in these tough times when differences, including political views and inclinations, threaten to divide God's people, to divide us. The points I am to share with you this time are the results of my discernment, faith, prayers, and experiences with the enlightened community, plus an attempt for me as servant leader to rally and strengthen the flock entrusted to me. First point, unity in love. Second, the social teachings of the Catholic Church. Next, what the vision of church and state truly means. And lastly, expectations of results as we live out our faith. And so we move on to the first, unity in love. As followers of Christ, we are called not to strict uniformity, but to unity in love. While we may hold diverse opinions on matters of the world, yes, this happens and a lot. However, our shared faith in Christ and our commitment to His gospel must always come first, must always weigh the heaviest, must always define who we are. The love of God and our call to serve one another as we try to connect to God's love are our lifelong mission. Political inclinations and other matters of the world are fleeting, are small, compared to our mission connected to God's love and service to one another as body of the faithful. Compared to our bigger, very important lifelong mission, all other matters are to be set aside and may just be distractions for us to get closer to accomplish God's plan for His people. As St. Paul has stated in Philippians chapter 3, verse 8, "Indeed, I count everything as loss because of the surpassing worth of knowing Christ, my Lord. For His sake I have suffered the loss of all things and count them as refuse in order that I may gain Christ."
That same love-fueled mission goes side by side with the social teachings of the Catholic Church. The second point. The social teachings which guide and encourage the faithful to engage in public life with humility, truth, and a commitment to the common good. The Church reminds us that every human person made in the image of God has dignity that transcends political identities. No earthly agenda should outweigh our call to be peacemakers and instruments of reconciliation. As Jesus has said in the Gospel of St. Matthew, chapter 5, verse 9, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God." Truly, we are considered as children of God as we work for peace. That peace does not necessarily mean the absence of conflict, not even about blind obedience to leaders and personalities. This is the kind of peace that recognizes the headship of Christ Jesus as we practice submission to His will and ways. To add or to complete our understanding about how we, as body of faithful, stay with the headship and lordship of Christ, it is also helpful to understand the true meaning of the division of church and state. That's the third point. The division of church and state is a division of labor. This is what it is. This separation, this division, is not really a division of responsibilities, not really mind your own business kind of division, but a division of labor. The state is assigned to the temporal order, ensuring justice, peace, and the protection of human rights, while the church nurtures the spiritual and moral life of the people. Each has its own roles, which may overlap at some situations, but both sets of roles are expected to work together for the common good. As Catholics, we are called to bring our values into public life while respecting the rightful autonomy of civil authorities, as stated in the document Catechism of the Catholic Church, 2245 to 2246. On the part of the Church, this is a confirmation of a division of labor kind of relationship. And in all constitutions and laws, in all governments worldwide, There is a line written and published, "So help me God." That line inside the laws is a confirmation on the part of governments of a division of labor kind of relationship. When all those 3 points, when all those foundations become our guide as followers of Christ Jesus, there will be a set of the expectations of results as we live out our faith. That's the last point, which also will be my appeal to you, brothers and sisters. Almost can be treated as my way of embracing the temporary authority given to me as servant leader. I encourage each one of us to, one, listen. Listen with charity and humility. Seek to understand others' perspectives without judgment. Seek to understand that there may be sides of the story that we do not know yet. Seek to understand that our differences are also opportunities for each one of us to grow in faith. It is better to ask, who needs help? How may I help? Instead of advancing our personal motives. 2, speak as Christ-centered. Post as Christ-centered. Let our words build up and not tear down, like the reminder from Ephesians chapter 4, verse 29. Our way of talking, not just within our community of believers, must reflect our attempts to place Christ at the center of our lives. Even our use of social media and technology must reflect that we are trying to follow Christ. Number 3, protect being nonpartisan. Protect our right to vote, protect life, protect human rights, protect the brotherly relationships and sisterly relationships we have built in the community as our collective way to embrace back our Lord. The best way for all this to happen is by becoming nonpartisan. Or if you have already declared your allegiance or inclination to a personality, at least keep it to yourself and keep promoting being nonpartisan, especially when with brothers and sisters in the Lord.
If we are compelled to speak about politics, let us do so in a way to inform and not really to convince or convert. Let us speak as if we are talking to Christ Himself, only Christ in disguise. And lastly, pray for harmony. Ask the Holy Spirit to guide our hearts toward wisdom and peace of Christ. Pray for our leaders in the secular settings and our leaders in faith, that the division of labor yield into a harmony that highlights the public good and the love of God. And so now, this is my request and prayer. May our community be a witness to the world that though we may differ in thought, we remain one body in Christ. That's also a reminder from Romans chapter 12, verse 5. May we hold fast to what unites us, our faith, our hope, and our love, trusting that the truth in God's love will always shine brighter and more attractive than any worldly division or distraction. Mga kapatid, ako'y nakikiusap sa inyo sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Magkaisa kayo at huwag magkabahabahagi, maging sa pagkaunawa at pagpapasya. Ganito ang panawagan ni San Pablo sa mga naunang Kristiyano sa kanyang unang sulat sa mga taga-Korinto, no? Unang kabanata at ika-10 talata. Ganito rin ang katulad na panawagan, katulad na paalala sa ating lahat na mananampalataya sa panahon ngayon. Ngayong mapanubok na panahon na ang mga pagkakaiba, kasama na ang patungkol sa pananaw at pagkiling na pampulitika, ay nagbabanta na paghatiin ang bayan ng Diyos, na paghati-hatiin tayo. Ang mga punto na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay bunga ng aking pagninilay, pananampalataya, pananalangin, at mga karanasan ko sa naliwanagang pamayanan. Pati na bilang isang pagtatangka ito para sa tulad kong lingkod na leader, para tipunin at pagtibayin ang kawan na ipinagkatiwala sa akin. Unang punto, Unity in Love, pagkakaisa sa pagmamahal. Ikalawa, Social Teachings of the Catholic Church, mga panlipunang turo ng Simbahang Katolika. Ikatlo, What Division of Church and State Truly Means, o ano ba ang tunay na kahulugan ng paghahati ng simbahan at estado. At pang-apat o huli, Expectations of Results as we live out our faith, mga inaasahan na resulta sa ating pagsasabuhay ng ating pananampalataya.
Kaya nga dako tayo sa una, pagkakaisa sa pagmamahal. Bilang mga tagasunod ni Kristo, hindi naman tayo tinatawag sa mahigpit na pagkakapare-pareho, kundi sa pagkakaisa sa pagmamahal. Kahit magkaroon tayo ng samot-saring opinyon sa mga usapin ng mundo, tunay nga nangyayari ito at madalas pa. Ngunit ang ating pakikibahagi sa pananampalataya kay Kristo Jesus at pagkatalaga sa kanyang ebanghelyo ang nararapat na laging mauuna, laging pinakamatimbang, laging dapat na maghulma sa kung sino tayo. Ang pagmamahal sa Diyos at ang bokasyon ng paglilingkod sa bawat isa habang umuugnay tayo sa pagmamahal ng Diyos ay ang ating panghabang buhay na misyon. Ang mga pagkiling na pampulitika at ibang usapin ng mundo ay panandalian lang, maliit lang, kumpara sa misyong ito na nakaugnay sa pagmamahal ng Diyos at paglilingkod natin bilang katawan ng mananampalataya. Kumpara sa ating mas malaki, napakahalaga at panghabang buhay na misyon nga, lahat ng iba pang bagay ay maisasantabi at baka nga paggambala lang para hindi tayo mapalapit na matupad ang plano ng Diyos para sa kanyang bayan. Sa ikatlong kabanata ng Filipos, ikawalong talata, sinabi dito ni San Pablo Apostol, "Oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga, ang pagkakakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan at itinuring kong basura, makamtan ko lamang si Kristo." Yan mismong misyong pinaaandar ng pagmamahal, fueled by love, ay umaayon at kapanabayan ng ikalawang punto, mga panlipunang turo ng Simbahang Katolika. Na ang mga turong ito siyang gumagabay at naghihikayat sa mananampalataya na tumugon sa buhay pampubliko, taglay ang kababaang loob, katotohanan at pagkatalaga sa pangkalahatang kabutihan. Pinapaalala ng simbahan na ang bawat individual na tao na ginawa sa larawan ng Diyos ay may taglay na dangal na humihigit pa sa anumang pagkakakilanlang pampulitika. Walang anumang makamundong layunin ang mas matimbang pa sa ating panawagan na maging tagapamayapa at maging kasangkapan ng pagkakasundo.
Sa Ebanghelyo nga, ayon kay San Mateo, sa ikalimang kabanata nito, ikasyam na talata, sinabi ni Jesus, "Pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos." Tunay nga, tayo ay naturingang mga anak ng Diyos dahil sa ating pagkilos para sa kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay di naman nangangahulugan na walang tunggalian o walang pagtatalo, at di rin ito tungkol sa bulag na pagsunod sa mga lider o mga personalidad man. Ang uri ng kapayapaan na ito ay yung siyang kumikilala sa pagiging ulo ni Kristo Jesus, sa panguluhan, headship ni Kristo Jesus na nagaganap sa ating pagpapasakop sa kanyang kalooban at mga paraan. Para idagdag o para kumumpleto sa ating pagkaunawa sa kung paano tayo na katawan ng mananampalataya ay nananatili sa panguluhan, headship, at pagkapanginoon, lordship ni Kristo Jesus, ay makatutulong din na maunawaan natin ang tunay na kahulugan ng paghahati ng simbahan at estado. Ang ikatlong punto. Division of labor, ganito pala talaga ito. Itong division of church and state, itong pagkakahiwalay o pagkahati na ganito, ay hindi naman tumutukoy talaga sa pagkakahati ng mga pananagutan. Hindi isang paghahati na kanya-kanya tayo, mind your own business. Hindi. Kung hindi, isa itong paghahati ng pagkilos o division of labor na iisa pa rin ang patutunguhan. Ang Estado o gobyerno ay nakatalaga, assigned sa kaayusan ng pansamantalang mundo, the temporal order, the temporal world. Tinitiyak nito ang katarungan, kapayapaan, at proteksyon ng karapatang pantao. Habang ang simbahan naman ang nag-aalaga, nagpapalago sa espiritual at moral na buhay ng mga tao. Ang bawat isa ay mayroong mga gampanin na maaaring magkatamaan, mag-overlap sa ilang mga sitwasyon. Pero bawat grupo ng mga gampanin ay inaasahang magkakatulungan patungo sa pangkalahatang kabutihan. Bilang mga Katoliko, tayo ay tinatawagan para sa buhay pampubliko ay madala natin ang ating mga pagpapahalaga, mga values, kasabay ng paggalang sa tungkulin at kapangyarihan ng otoridad ng gobyerno na makikita inilahad sa dokumentong Catechism of the Catholic Church, no? Mula 2245 hanggang 2246.
Sa bahagi ng simbahan, isa itong pagkumpirma ng paghahati ng pagkilos o division of labor. At sa lahat nga ng konstitusyon, mga saligang batas, sa lahat ng mga kinikilalang gobyerno sa buong mundo, mayroong linya na susulat at nakalimbag na ganito: tulungan nawa ako ng Diyos, so help me God. Ang linya na ganyan na nakapaloob sa mga pundasyon ng batas ay pagkumpirma naman sa bahagi ng gobyerno patungkol sa paghahati ng pagkilos o division of labor na uri ng ugnayan. Kung lahat ng naunang tatlong malalaking punto, kapag lahat ng mga haligi na yan ang maging gabay natin bilang tagasunod ni Kristo Jesus, ang epekto ay magkakaroon naman ng itong pang-apat at huling punto. Yung expectations of results as we live out our faith o mga inaasahan na resulta sa ating pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Na magiging apila ko na rin ito na ipamamanhik, ipapakiusap ko na rin sa inyo, mga kapatid. Halos ituring na rin na paraan ko ng pagyakap sa pansamantalang otoridad na ipinagkatiwala sa akin bilang lingkod na leader. Hinihikayat ko po ang bawat isa sa atin. 1. Listen with charity and humility. Makinig sa diwa ng kawanggawa at kapakumbabaan. Pagsikapang unawain ang pananaw ng iba na iniiwasang manghusga. Pagsikapang unawain na mayroong mga anggulo ng kwento na hindi pa natin alam. Pagsikapang unawain na ang ating pagkakaiba-iba ay mga pagkakataon rin para ang bawat isa ay lumago sa pananampalataya. Baka mas mabuting itanong, sino kaya ang nangangailangan ng tulong? Paano kaya ako makakatulong? Sa halip na paano ba isusulong ang pansariling motibo? Number 2, speak as Christ-centered, post as Christ-centered. No, magsalita na napagigitnaan ni Kristo o kahit sa pagpo-post natin. Nawa ang mga salita natin ay magtaguyod, hindi magwasak, na ganyan din ang paalala mula sa aklat o sulat sa mga Efeso, ika-4 na kabanata, ika-29 na talata. Sa paraan natin ng pagsasalita, hindi lamang sa loob ng ating community, ay inaasahang masalamin ang pagsisikap nating ilagay si Kristo sa gitna ng ating buhay. Kahit pa ang paggamit natin ng social media at technology ay dapat masalamin ang pagsusubok na makasunod kay Kristo Jesus.
Number 3, protect being non-partisan. Ipagtanggol ang pagiging walang kinikilingan. Ipagtanggol ang ating karapatang bumoto. Ipagtanggol ang buhay. Ipagtanggol ang karapatang pantao. Ipagtanggol ang ugnayan natin bilang magkakapatid na pinagtibay sa ating community, bilang ating sama-samang paraan ng pagyakap pabalik sa Panginoon. Ang pinakamabisang paraan para mangyari ang ganito ay kapag tayo ay walang kinikilingan. Pag sinisikap natin maging ganito. Kung sakali naman, kung ipinaalam mo na ang iyong katapatan o pag-ayon sa sino mang personalidad, sikapin na sarilinin na lamang ito. Patuloy na maghimok pa rin para maging walang kinikilingan, lalo na kung kasama natin ang mga kapatid sa Panginoon. Kapag sa tingin natin ay dapat tayo magsalita tungkol sa politika, gawin natin sa paraan ng pagbigay ng impormasyon lang at hindi para magkumbinsi o magpabago ng saloobin. Tayo ay makipag-usap na para bang si Kristo mismo ang kausap natin. Si Kristo na nakabalatkayo o natatago sa taong kausap natin. At number 4, pray for harmony. Manalangin para sa kaayusan. Humiling sa Espiritu Santo para gabayan ang puso natin tungo sa karunungan at kapayapaan ni Kristo. Ipanalangin ang ating mga pinuno na nasa sekular na kaligiran at maging ating mga pinuno sa pananampalataya, upang ang paghahati-hati ng pagkilos o division of labor na ganito ay magbunga ng kaayusan na nagpapalutang sa pangkalahatang kabutihan at sa pagmamahal ng Diyos. Kaya nga, ito ngayon ang aking pakiusap at kung maaari, daan din natin sa pananalangin. Sa ngalan ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Nawa, ang ating community ay maging patotoo sa mundo na sa kabila ng pagkakaiba-iba ng pananaw, ay nananatili tayong iisang katawan ni Kristo. Tulad ng paalala ni San Pablo sa mga taga-Roma sa 12 kabanata, 5 talata. Gayun din naman, kahit na tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo at tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. Nawa, panghawakan natin, kapitan natin itong nagbibigay sa atin ng kaisahan, ang ating pananampalataya, ang ating pag-asa, ang ating pagmamahalan, sa pagtitiwala na ang katotohanan sa pagmamahal ng Diyos ay laging mas makinang at kahali-halina kumpara sa anumang makamundong paghahati o paggambala. Amen.
Sa ngalan ng Diyos, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ako, may mapagpanalanging malasakit at matibay na pag-asa sa pagmamahal ng Diyos at ng kanyang bayan. Ako po ang inyong lingkod, inyong kapatid kay Kristo Jesus, Brother Jayson Guevarra po. God bless. God be with you.